Uulan sa ilang bahagi ng bansa ngayong araw. Ayon sa PAGASA, iiral ang shearline sa silangang bahagi ng Northern at Central Luzon na magdadala daw ng kalat-kalat na pagulan, partikular naman sa Isabela at Aurora. Easterlies naman ang magdadala ng isolated rain showers sa thunderstorm sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa. Samantala, abot pa rin sa danger level ang heat index sa 27 mga lugar ngayon sa bansa. Inaasang maitatala rin ang pinakamataas na damang init ngayong araw dyan sa may lugar ng Virac, Catanduanes, aabot daw ng 46 degrees Celsius, habang 45 degrees Celsius naman sa Dagupan City, doon naman sa lalawigan ng Pangasinan. Maglalaro naman sa 42 degrees Celsius hanggang 44 degrees Celsius ang mararamdamang init naman sa 25 pang mga lugar sa bansa, kabilang na nga rito sa Metro Manila. Dahil naman sa matinding init, tuloy-tuloy pa rin ang pagbaba ng level ng tubig, dampo naman sa may bahagi ng Angat Dam sa Norzagaray, Bulacan na ngayon ay nasa 183.99 meters na lamang.